Welcome back po sa ating channel. Grabe naman! Marco Gumabao may ibinunyag tungkol sa relasyon nila ni Cristine, ano kaya ito? Ang buong detalye alamin. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nag-open up ang aktor na si Marco Gumabao patungkol sa kanyang love life. Sa panayam ng ABS-CBN News, ibinunyag ni Marco ang sekreto sa masayang relasyon nila ng aktres na si Cristine Reyes. "Actually, sobrang okay kami ni Cristine. We understand each other a lot. Kumbaga we ground our relationship to God and yun ang pinaka-importante sa aming dalawa. So yeah, everything is good," sagot niya. "Well, si Cristine sobrang maalaga," say ni Marco. Patuloy niya, "She really cares about me and of course, ako rin. We both care about each other and yung pinaka-importante is we always put God in the center in our relationship. Of course, there will be always bumps along the road but as long as you're intertwined with God, kumbaga your relationship will be stronger," saad pa niya. Kasunod niyan ay diretsahan na rin siyang tinanong kung nagpaplano na rin bang magpakasal ang dalawa at dyan na ibunyag ni Marco na mag-iisang taon pa lang silang magjowa ni Cristine. "We talk about the future, of course. Pero in terms of that, wedding, wala pa for now. Wala pa kaming one year, guys. Relax lang muna," sambit niya. Aniya pa, "Mag-a-anniversary pa lang kami in a few months. So yeah, we're very excited." Bilang nabanggit na nga ang kasalan, syempre, kinamusta rin ng reporter ang relasyon ni Marco at ang anak ni Cristine na si Amara Katibi. Ayon sa aktor, magkasundo naman sila ng chikiting lalo na't nagkakabonding sila sa tuwing isinasama ng aktres ang anak sa trabaho. Follow-up question pa sa kanya, "Nagpa-practice ka na ba maging tatay?" "Syempre," sagot naman ni Marco. "You know what, it's fun. It's also a sense of responsibility, diba? Kumbaga kung dati, ako medyo happy-go-lucky, hindi na ako bumabata, tumatanda na ako," chika pa niya. Sa huli ay binanggit ni Marco ang kanyang Christmas plans, "Sasama ako kay Cristine sa Baguio with her family naman after Christmas and for Christmas family ko ang kasama." Matatandaan noong Abril nang maging Instagram official ang celebrity couple na hanggang ngayon ay patuloy na kinakikiligan ng mga solid fans nito.